Hello mga boss, magandang araw sa inyo mga bossing, no.
Ito na mga idol, oh. Malapit na po matapos ang ginagawa po nilang project.
Update ko lang po kayo ngayon dito sa project, no, sa tangke ng tubig na ginagawa nila.
Ito po para po to ay istaka ng tubig mga idol.
Ayan, ng mga bossing, oh. Tapos na i-finishing lahat-lahat, may sahig na rin. Lahat ng mga magkabilang gilid, ayan,
Tapos na finishing.
palitada na mga bossing, no.
Lagyan na ito nila ng ano,
Ito ay naka ano na rin, susunod nila ito gagawin na ano ng mga boss, mga lagyan na lang ito nila ng takip sa ibabaw.
parang blanket ba ang tawag parang sa katulad sa ano, sa mga swimming pool.
Ito na lang po susunod nilang gagawin. Ayan, oh, pinapatuyo na lang dito nila ang kanilang ginawa, no.
Mga idol, oh. Lapit na malapit talaga.
Ayan, kasi lahat yan mga master, mga bossing, ayan, oh.
Ito na matapos.
Ano yan, patungan lang na <laughs> nila yan. Wala naman yan ano kung anong purpose yan.
Mga idol, abangan natin ang update ng susunod nila na paggawa bukas mga idol.
Ay, patungan lang talaga nila kanina.
Yan.
Ayan.
Ito po ang kabuuan.
Bali ito mga boss, oh, malapit na malapit na talaga.
Ang sukat nila ay ano na to, idol, mga 2.5 feet.
Ayan. Kaya ano na lang, takip na lang to mga boss.
Yun, no?
Kaya update-update lang tayo dito sa kanilang ginagawa, no, na tangke ng tubig.
Ang sukat nila. Ang lapad. Kaya itanong natin bukasan sa gumagawa.
Ayan, malaki ito mga boss. Ito yung sa gilid, wala naman hindi ito tatagas ng tubig dito kasi may halo naman, may ginamit sila ditong semento para hindi na mag-leak ang tubig.
Yung mga idol, update natin kayo dito sa kung ano pang susunod na mga gagawin nila dito.
Ayan. Ayan mga bossing, malapit na malapit na, no. Ito mga bossing, yan, no? May ano na ngayon, may cover na, no. Ready na ito mga boss sa ano, sa pagbuhos para sa takip niya sa ibabaw. Ayan, itong box na ito mga bossing, yan ay pintuan niya, no.
Ito na mga idol.
Pag pumasok sa loob, maglinis ng loob ng tangke, yan po, diyan dadaan.
Ready na.
Kaya may box po yan mga bossing. At saka ito naman ang tubo na nakausli mga bossing, yan naman ay tubo para sa tubig po yan mga bossing, para sa output ng tubig na manggaling diyan sa tangke, tapos ihigupin ng ano, may pressure mga bossing sa motor, no, para sa loob ng supply. Ayan. Ito ay box talaga ano mga boss, bubuhusan ito nila ngayon, no. Ayan, ayan, tabayanan natin na ano pang susunod nila dito na gagawin, no. Update natin dito sa project ng ginagawa nila ng tangke ng tubig mga idol. Ayan po, no. Ang bilis nila mga boss gumawa. Ayan, lagyan ito ng bigahan ba ito nila. Ayan, oh, itong yan. Yung box-box na yan, baka pero ba ang ano eh lilipat yata nila dito ang pagkasabi. Kasi dito dapat yan sa bungad lang yan. Dito dapat yan, dapat nakalagay sa bungad lang. O, ito mga boss na yan, oh, natakpan na nila ngayon. Ayan na, ito na ang kabuuan ng tangke. Ayan mga boss. O, lawak na. Pati dito sa gilid, mga gilid, ayan, sinakop na rin nila para malawak sa ibabaw. Para magagamit na rin tong area na to mga bossing. Ayan, ayan mga boss, oh, yan tong kawayan na yan, puno kawayan na matatanggalin na rin yan kasi diyan ilalagay yung motor. Ayan, oh. Kasimento na to kanina eh. Yan, puno naman yan, yan mga boss.
Abangan niyo mga boss kung ano pang susunod nila ito yung gagawin dito sa tangke na ito, no. Pero ito na ano na, pinapatuyo na lang to. So mga mag-install na rin sila ng ano, ng wiring siguro. Tapos tubo, tubo papasok dito sa loob ng warehouse ng building. Ayan.
Siyempre, takip.
Kaya antabayanan na pa natin, no? Update update na tayo dito sa sunod na mangyayari.